Ayan, ito pa rin po kami sa Baseco Public Market naman po ang aming babanatan ngayon sa Ayan, oh, nakikita niyo po yan.
Pakita mo yung bubong, bro. Pakita mo yung bubong. Oh, <laughs> kitang kita.
Ang public market na pong amin pong
Kami naman ang hindi nakita. <laughs> yeah, okay, sige bro.
kakanta ka ng Kalsarbino, pangapat na po ito.
<laughs> At, uh,
Ah, still, kasama ko pa rin po ang aking kaibigan, Uragong blogger na si RODELTV.
Las Swerte TV, siyempre.
At pagpapatuloy po namin ito ang pagkanda ng Kalye Survey sa pagka-mayor ng Maynila sa Baseco Public Market. At anim pa pa rin po ito, still. Ayan, pro, paso!
Okay, don't forget to like, share, comment, and subscribe. And diretso na po tayo sa...
Video! Ito po ang inyong napanood po. Ito po ang aming pagkakantakan ng Kalye Survey. Ito po ang harap ng Baseco Public Market, bro. Halika na bro.
Ito na po, ito na po.
Umpisa natin to.
Nasa harapan po ng Baseco.
At rarapiduin na namin ang aming mga tatanungin dito kung ngayon ng eleksyon.
Ito yung tinatawag na Kalye Survey, Rapido Interview. Okay, ito, unahin natin si ate.
Okay bro.
Butante na ate.
Ah, sige bro.
Butante na.
Okay.
Okay, kung tatanungin ka, sino ang napupusuan na pagkakaloob ang iyong ah, boto dito sa anim na mayor maglalaban-laban ng Maynila?
Sino po dyan?
Para sa akin si Super Mara po.
Super Mara.
Super Mara.
Thank you po ate. Ah, Ito naman si ate.
Magdatondo. Okay. Ito naman si ate, tumawa kanina. Ate, kaninyo pagkakatiwala ang iyong boto sa anim na maglalaban pagka-mayor ng Maynila?
Ate, baka naman, naglalambing lang. Lambing lang.
Isko Moreno.
Isko, ayan. Ano kabila bro?
Okay. Doon sa mga ate, hindi, pasukin natin yung bakery.
Ah, sige.
Bibili tayo dyan mamaya bro.
Ah, Excuse me po, good afternoon po. Makikilambing lang po kami.
Okay, kilambing lang po.
Ah, ah, Las Swerte TV.
Welcome po sa RodelTV, saka sa Rodels, La Suerte TV.
Sino po ang napupusuan niyo dyan?
Sino pa nabubusan mo dito sa anim na maglalaban-laban pagka-mayor na Maynila?
Ayan, pagkatiwala mo dyan, sino?
Sino, sino? Isa, pili ka lang, pili ka lang. Isko, ikaw ate, ate.
Let's go! Ikaw ate. Ah, hindi.
Hindi ka butante. Okay, thank you, thank you, thank you.
Okay, salamat po. Oh.
Okay.
Iskierda, iskierda.
Oh, nasa na si ano? Wala, nawala, nawala, nawala. Kuya, mawalang galang na.
Ito, ito si kuya.
Sinong ah, napupusuan mo dito sa ano, anim maglalaban-laban pagka-mayor ng Maynila?
Ayan.
Kuya, tabi mo na. May tricycle.
Sino po dyan kuya?
Sino, sino, sino?
Pagkakaluba mo ng tiwala.
Ah, sa akin, sir. Si Kwan.
Sino, sino?
Si Sam Verzosa lang, sir.
Versosa. Kayo kuya.
Sam Verzosa.
Opo. Parehas na lang.
Sino po kayo?
Search mo na lang. Pare, sino, sino?
Sam Verzosa, sir.
Sam Verzosa.
Versosa. Kayo kuya.
Okay, sige.
Yun din.
Ayun, ba- Versosa rin.
Okay, okay. Mayor, Sam Verzosa.
Salamat po.
Okay. Ate, mawalang galang na po.
Ito na naman.
Mayor po ng Maynila.
Palambing lang po kami. Lima segundo.
Kano yung pag... Hindi ka butante. Ikaw kuya, butante ka ba dito?
Kuya.
Hindi ka butante.
Ah, hindi ko ate.
Okay. Tawid tayo dyan, tawid.
Okay.
Dito tayo kay ate.
Dito tayo bro.
Hello, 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 hello. Huwag kang umalis. Halika, halika.
Hello po ate. Ah, kuya.
Kuya, mawalang galang na.
Palambing lang kuya.
Kalye surveys, kanin pangakaloobang uh, pagkakatiwala ang boto mo?
Tiwala mo dyan. Boto. Sino? Pangalan?
Isko Moreno.
Isko Moreno. Thank you po.
Isko Moreno. Anong pangalan ng Okay.
Okay. Sige.
Ayan.
Isko Moreno.
Ayan, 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 ayan.
Kayo ate, sino po kayo?
Sa iba kami ng ano. Sino, sino? Ate. Mayor ng Maynila, Mayor ng Maynila.
Thank you po, thank you kaya.
Kuya, Mayor ng Maynila.
Sino po kuya?
Mayor ng Maynila, pag kanino pagkakatiwala ang boto? Sir.
Sino po?
Wala pa, wala pa.
Ilang segundo lang?
Wala pa po? Ay, kay Isko.
Isko, ate? Isko?
Isko, Isko, Isko.
Isko!
Ikaw kuya, kanino ka?
Ah, kayo po. Sir. Isko rin.
Isko, Isko.
Tingnan po.
Okay.
Opposite sa time, kuya. ah. Ito tayo, bro. Ate, baka pwede naman ako paglambing.
Dito muna sa nag-ice cream doon, sa nag-ice cream.
Eh, sino dyan?
Ate, kan- kanino pagkakatiwala ang boto?
Bahala na po.
Bahala na, ayan.
Bahala na. Okay.
Bahala na yan. Walang katalo-talo yan, ate.
Mawalang galang na po.
Ate, baka pwede makapaglambing, ate.
Kanino pagkakatiwala ang boto?
Bahala na kung sino
Bahala na rin. Ah, walang katalo-talo yan.
Bahala na. Pero ayaw mo pumili, anim yan.
Ayan yan, ate.
Ayaw.
Dito tayo, bro.
Okay. Dito tayo. Ikutin natin itong Baseco, ano.
Ate, baka naman pwede makapaglambing. Sino po napusuan nyo rito sa mga ano namin?
Ate. May dadaan, may dadaan.
Just one word.
Anim maglalaban-laban pagka mayor, ate.
Sapat na yan. Sino yan?
Kanino?
Sino?
Kung sino mananalo.
Sino mananalo?
Oo.
Walang katalo-talo yan.
Okay, bahala na ang ballpen nun.
Ate ganda.
Ah, sige, sige.
Ito, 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 ito bro. Wala. Ito, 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 bro.
Kabi-kabila ang music dito, bro, ah.
Sili.
Ate, mayor po ng Maynila, sinong napupusuan niyo pagkakatiwalaan yung boto?
Just one word, ate.
Hindi ka bumoboto. Ikaw, kuya. Ha? Kanino, kanino?
O kuya, sino ka?
Ha? Wala, wala.
Wala, wala.
Oo.
Oh, muna, ito na, ito na bro. Babata tayo ng sounds dito. Takbo. Ayan na.
Kabi-kabila, kabi-kabila ang music, ate.
Kabila music, dami music.
Hindi pa.
Wala pa.
Oh, labas tayo dito.
Ayan na.
Punong-puno dito ng music. Doon naman tayo sa labas.
Punong-puno ng music rito. Dito. Lalabas po kami sa Baseco Public Market dahil napakalalakas po ng mga sounds dito. Maka-copyright po ang aming channel ni YouTube.
Mayor ng Maynila.
Ate, baka naman.
Parang walang narinig si ate. Okay.
Ate, oh, ayaw ni ate.
Ate, kanino po kakatiwala ang boto?
Ayaw ni ate.
Wala din.
Wala.
Walang galang na po. Mayor po ng Maynila.
Ate, palambing naman kami, kuya.
Kalye survey lang po, kalye survey. Mayor ng Maynila, kanino pagkakatiwala ang boto, ate?
Sino po ang na, ano dyan?
Oh, ikaw, ikaw. Ay, iyan na po, pinapaalam namin. Ito po yung maglalaban-laban.
Kalye survey lang kasi ito, ate.
Oh, kalye survey lang ito.
Wala pa, hindi ko na napapusuan. Hindi ko napapusuan.
Ikaw, ate, happy birthday.
Pero yan ang maglalaban-laban.
Ay, 400 pala yun.
Wala pa. Isko, isko, okay.
Isko, kayo ate.
Thank you, thank you.
Piliin mo kahit sino
Ikaw, sino ka po?
Ikaw, ikaw.
Sino ka ate? Ha? Sino? Sino ate?
Basta kahit sino mga importante, turo mo lang kahit sino ang kalaban nila.
Ha? Sino nga? Sino?
Ba't hindi mo masabi, anim yan?
Ay.
Ayaw mo sabihin. Oo. Kuya, mawalang galang na. Mayor ng Maynila, sino po napupusuan niyo? Sino po?
Pangalan po.
Pangalan po para sa score.
Isko Moreno.
Ay, thank you po, kuya.
Isko, okay.
Appreciate.
Thank you, thank you, thank you. Appreciate. Ate, Mayor po ng Maynila, kalye survey lang po ito.
Baka naman, lambing lang. Lambing lang, ate.
Oo, kalye survey lang.
Five seconds.
Oh, five seconds. Sino po? Ayan po, ani maglalaban-laban.
Sige na ate. Ikaw kuya. Anim na magla.
Sino dyan?
Sino, sino? Sasabihin nyo lang naman eh. Okay po, salamat po.
Buti, nakakangiti si kuya.
Ano na napupuso? Isko Moreno. Kuya, galang na.
Sino ka ate? Let's go!
Bawal, bawal. Bawal daw, bro. Kuya, mawalang galang na.
Ayan, bawal.
Mayor ng Maynila. Isko, okay.
Es Isko ka rin kuya?
Thank you, thank you, thank you.
Isko. Sige po kuya.
Ate, Mayor ng Maynila. Sino?
Sino?
Isko.
Isko. Sige po ate.
Binabaybay na po namin yung uh, Baseco Public Market.
Ayan, kasalukuyang hindi,
Kuya, mawalang galang na, Mayor ng Maynila.
Alam kung sino pa eh.
hindi pa alam ni kuya.
Kuya, Mayor ng Maynila.
Iniisa-isa po namin dito yung mga tindahan dito. Pag may mga sounds,
Kuya, mawalang galang na. Kalye Survey, Mayor ng Maynila. May nakalagay pa dyan, ha?
lambing lang kuya, lambing lang. Sam. Sam Verzosa, thank you po.
Sam, okay. Thank you, thank you. Okay. Sino pa?
Labas dito, labas.
Tapos na ba si ate, kuya? Di pa.
Ah, saan naman kaya?
Okay. Kabila tayo, bro. Pati yun.
Asan ba yun?
Yung dalawa, yung dalawa.
Yan, dalawa.
Baybay natin yan.
Oo.
Kuya, mawalang galang na. Mayor po ng Maynila.
Kaya, may kalambing lang kuya. Lima segundo.
Pili lang po kayo. Anim naglalaban-laban.
Ay, Mara Tamondong.
Bahala na yung kamay namin mamaya.
Mara Tam Mara Tamondong.
Mara Tamondong.
Bahala na kami mamaya yung kamay namin.
Thank you po.
Okay, okay.
Opo. Sige po.
Bro, bro, bro. Ito, di pa tayo tapos. Kuya, mawalang galang na.
Ah, di pala yan, oh.
Mayor po ng Maynila, sino po yung ano?
Kaya palambing lang kuya.
Bawal sa amin.
Ah, bawal.
Ay, bawal, bawal, bawal.
Okay. Sa iyo po, ate.
Ate, baka hindi ka bawal dyan.
Bawal. Kuya, sa inyo po ba? Bawal din? I INC. Okay.
Ay, ate. Bawal yan, bawal, bawal, oo.
Naintindihan po namin na. Maraming salamat po.
Kayo kuya.
Ay.
Baka meron kang napapagkatiwalang bu- buto dyan. Sino dyan?
Ah, wala pa, wala pa.
Ayo, tinan mo.
Barangay Police, Barangay Police.
Tingnan po kuya.
Mayor po ng Maynila. Wala pa.
Wala pa.
Mayor ng Maynila.
Ate.
Oo. Dito tayo, dito tayo.
Wala.
Bago tayo pumunta dyan, ba? Ano, marami
Ay, wala dyan bro. Wala- Dito, tindahan dito.
Oo.
Ah, dyan. Sige.
Ate, mawalang galang na po. Sino po ang uh, pupusuan, Mayor ng Maynila? Sa anim na maglalaban-laban.
Palambing lang ate. Sino dyan? Pagkakatiwalaan mo dyan. Sino mo?
Si Sam.
Sam Verzosa.
Sam, okay. Ikaw ate.
Kawate. Ang pagkatiwalaan mo, Mayor ng Manila.
Mayor po ng Maynila, Mayor.
Kung ngayon na eleksyon, sino buboto mo dyan?
Sam.
Okay, thank you po, thank you.
Sam, pare. Tingnan po, ate, appreciate ha.
Thank you, thank you.
Anim yan, maglalaban-laban, te.
Salamalaikum ate. Sino? Bawal po.
Ayaw, ayaw, dito daw.
Tapos ka na ate, Mayor ng Maynila. Sinong napupusuan mo? Isko par.
Isko, thank you po.
Thank you, thank you.
Ito, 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 bro. Uy! Buti na lang na. Naka-friends ko kung hindi, bangga na naman yung ano ko.
Saan yung sinasabi mo, bro?
Ha?
Saan yung sinasabi mo?
Ito yung.
Marami pa rin tao eh. Ate, mawalang galang. Sino ang napupusuan, Mayor ng Maynila?
Sino? Sabihin mo para sa score namin.
Ayan.
Isko Moreno.
Di ba ate, ikaw yung tinanungan namin kayo sa motor? Saan mo kami pinapasok? Dito? Dito ba yon? Yung mga motor namin nandito?
Oo.
Oh, thank you bro ah.
Saan, saan tayo?
Saan yan, ma'am? Di ba, ka- yun yung nagturo sa atin eh.
Saan kami pumasok kanina?
Oh, yun dito.
Ah, dyan. Nakita mo na, limot na.
Thank you ate ah. Tanda natin yun. <laughs> Ayan.
Ay, oo.
Oh, yan, yan.
Tapos lumiko tayo dyan.
Oh.
Thank you, thank you.
Ito si ate, tatandaan ko yun eh.
Ah, pero hindi pa natin natanong yan.
Ano siya?
Tinanungan Sa survey, tinanungan natin na ngayon.
Yan nagturo sa akin. Oh. Ate, salamat po.
Ate, thank you ha.
Ate ganda ah.
Bro, sticker. Tignan natin.
Ate ganda. Para sa'yo, thank you po. Pamanoorin mo yung interview sa'yo.
Ito, ito, ito. Dalawang ate. Ate, walang galang na. Sino ang napupusuan mo dito sa...
Ayan, ate ganda. Paano lang, sabi lang.
Ah.
Eh, sabihin mo lang.
Sino, sino?
Ikaw yang, sino?
Anim na maglalaban-laban pagka-mayor ng Maynila.
Sino?
Si ano?
Sino?
Si Isko po.
Isko, kayo po, ganda.
Ay, ikaw, ikaw, ikaw.
Isko din po.
Isko rin.
Isko rin.
Thank you po.
Okay. Thank you, thank you, thank you.
Ate, kayo naman po.
Malakas na bro, ang lakas.
Ma malakas. Wala, malakas dito bro. Atras. Atras dito, extra.
Pala, dito pala yung ano.
Oh.
So, saan tayo bro ngayon? Ate, mayor po ng Maynila, sino napupusuan mo?
Natanda ako. Ate, palambing naman ate. Ate ganda.
Ko alam eh.
Ay, hindi pa alam ni ate.
Ay, hindi pa alam. Okay. Thank you, thank you.
Ayan.
Ito, ito. Kuya, mayor po ng Maynila, sino napupusuan mo? Wala po ako butante rito. Hindi na butante.
Ay, hindi pa.
Ate, wala pa.
O, dito tayo sa palengke. Ito na. Dito na tayo.
Pero galing, hindi pa tayo galing. Pero dito tayo nag-park, di ba bro?
Oh, yo. Oh, dito tayo. Tara.
Okay. Ito si ate, bro.
Ayan, ate. Palambing naman ate.
Ate, mayor po ng Maynila, sino po napupusuan mo?
Sir dyan.
Anim niya, maglalaban-laban. Sino po? Sam, okay, thank you.
Sam Biros. Sige po.
Sam Verzosa.
Ayan na. Kakaltagin na tayo niyan, bro. Dito, bro. Halika na.
Vlogger.
Tabi kayo, tabi!
Uy, may sauce dito. May sauce dito, bro. Ah, ito na. Ate, baka naman palambing kami ng ano, lima segundo lang.
Ate, anim na maglalaban-laban mayor ng Maynila, sinong napupusuan nyo?
One word lang, sapat na sa amin yan, te.
Sam.
Sam Verzosa, tingin po.
Saan, Sam Verzosa, ito naman.
Kayo po, ate.
Oh, ito mga butante lang.
Ate ganda, kayo po.
Sino? Isko.
Isko, kayo po, ate.
Magkaibigan pero magkaiba ng ano, ng bet ano.
Sam. Ate, maglalambing lang po kami ng limang segundo. Sino po ang
Anim na maglalaban-laban, mayor ng Maynila. Sino po ang napupusuan ni ate?
Sino pagkatiwala mo rito, te? Tingin mo. Ah, wala pa.
Wala pa. Oo.
Ayun, may sounds na. Ayun.
Ay, bro, bro. Malupit kilala.
Atras, atras.
Ate, mayor ng Maynila, sino po napupusuan?
Sino pa dyan? Ang pangalan?
Pasko.
Isko, thank you po ate.
Yari tayo dyan. Kilala yan. Si Eric Clapton yan, bro.
Ano?
Malupit yung memory mo, ha.
Oo.
Nakilala mo si ate, ha.
Oo, kasi tinanong, yun ang tinanongan natin eh.
Oo.
Nasaan na yun? Tinan mo, matutok, matutok raw na tayo kung sa ahas. Ito bro.
Pwede na natin dito, bro.
Ayan, try natin yan.
Pero hindi naman yata masyado.
Basta pag kilala yung music.
Papasokin po namin itong Baseco Public Market dito sa Baseco Port Area. Kuya, palambing naman po kami.
Mayor po ng Maynila, sino yung napupusuan? Kalye survey lang po ito, kalye survey.
Sino po? Sino dyan, kuya?
Wala pa rin pagbabago po, sir.
Sino, sino po?
Pangalan?
Sino, sino po?
Kaya, pangalan mo lang.
Isko pa rin
Isko, ikaw kuya.
Isko pa rin, kuya.
Yorme pa rin.
Isko, yun.
Isko pa rin, Yorme pa rin. Dalawa.
Ate, sino po napupusuan? Mayor ng Maynila.
Palambing lang, ate. Ay, ay, sorry, sorry. Puta rin yan.
Isko po.
Ikaw ate, isang ate.
Isko.
Isko.
Isko, dalawa Isko.
Isko rin. Okay. Thank you, thank you.
Salamat po ate sa time, ha. Appreciate po namin lahat yan, kuya.
Ay kuya, mawalang galang na po. Isko pa rin.
Isko pa rin. <laughs> kuya, salamat po.
Hindi pa nagtatanong, Isko na.
Kuya, kuya.
Ate, Mayor ng Maynila, sino po napupusuan?
Thank you po.
Isko.
Isko ka rin ate.
Okay. Mayor po ng Maynila, sino napupusuan?
Salamat po. Appreciated. Wala pa.
Wala pa, hindi pa nakaka... Mayor ng Maynila, sino po napupusuan?
Eh, talagang nirarapido na namin tong Isko.
Isko. Okay, doon tayo bro.
Ito bro, yan, rarapido na natin yan, oh. Oh, di ba? Mas marami dyan.
Eh, survey. Wet market. Opo, kuya.
Papa, kuya, sino po ang hanap po sa kuya?
Kuya, tanong lang po. Yorme kami, Yorme.
Oh, Yorme, si kuya, Yorme.
Yorme, Yorme. Okay.
Yorme, ito naman.
Okay, ito po, pinasok na po namin ang wet market. Kuya, mawalang galang na po.
Ito, wet market kami.
Kalye survey lang ano, dito sa isdaan. Mayor ng Maynila, sino po yung napupusuan?
Sino po? Just one word. Sapat na yan.
Anim naglalaban-laban.
One word lang.
Sino po? Isko, ikaw kuya.
Isko. Ikaw kuya.
Moreno!
Es Moreno po.
Ate maganda. Sino po napupusuan?
Kaya, thank you ah. Kita mo naman lahat.
Mayor ng Maynila.
Hindi pa natatanong, nagmumoreno na.
Isko Moreno.
Moreno pa rin.
Okay, si kuya, kuya, kuya.
Thank you po.
Mawalang galang na po. Isko, okay, thank you, thank you.
Isko pa rin. Kuya, salamat po ah.
Thank you, thank you. Kuya, Mayor ng Maynila.
Nirapido na natin to. Sino pa kaya? Pagkati wala mo dyan.
Wala pa?
Ah, Thank you po kuya. ah.
Moreno, thank you kuya. Sa Moreno.
Ah. Saludo ako dito eh kuya.
Ito, ito po, ito po. Ito po mga ano, mga kaibigan, mga kauragon, ano.
Mabilis.
Pinasok na po namin ito.
Ito po ang wet market ng Baseco Public Market.
Ate, sino po napupusuan?
At napakasariwa ng mga paninda rito.
Ikaw, ate maganda, sino napupusuan? Mayor ng Maynila. Hindi pa butante?
Ate Ganda, palambing naman kami.
Hindi pa butante. Ito, ani maglalaban-laban. Okay. Wala pa. Ate, sino mo?
Ayaw ni Ate Ganda.
Mayor mo? SB.
SB.
Okay.
Ayo ate, ate.
Sino mayor po?
Sino po dyan?
Sino po mayor? Isko.
Isko.
Ate, sino pong mayor?
Sino po?
Ang liwanag dito, ang ganda.
Ang mayor namin si SB.
Isko.
SB, okay.
SB.
Si Isko, wala lang ano yan kasi baka demolish kami kanto namin sa kanto.
Ayan, pero isa.
okay po. Pero ito po, kalye survey lang po ito ha.
Awa.
Sige, survey niyo para ano, malaman din natin sino to.
Apa, pero si ate, Isko.
Ah, okay, sige, sige.
Kanino pa kayo kaya?
Ah, ito, ito.
Wala pa, wala pa.
Wala pa yan si kuya.
Ah, bigyan mo bro. Yan, yan.
Ayan. Ito. Kaya. Ah, ate, ate Green, ate Green.
ito na, na, na natanong na natin.
Ano?
Uh,
Huwag kayong maniniwala sa mga ano dyan.
Ayan bro, ito na lang sa wet market na kami. Ayan po, makikita niyo po ang wet market. Oh. Talagang tatagusin namin to ni Uragong kaibigan ko, no?
Eh, po. Iba po. Iba po si Las Swerte TV sa at saka si RODELTV, ano?
Ayan, ito. Ito, ito bro, halika na.
Oh.
Ah, kuya, palambing naman kami, kuya.
Mga mga ate, kuya, pala, ano lang po? Kalye survey lang po.
Lambing lang, no? Lima segundo lang.
Mayor po ng Maynila, sino po yung napupusuan?
Sandal lang.
Sino po?
Ito po, ito po. Kahit sino.
Kahit sino na lang. Kayo, kayo po ate.
Sa inyo, dalawang ate.
Kahit sino na lang.
Kahit sino.
Kayo ganda.
Ito, ito mga ate, ito mga ate magaganda.
Ate ganda.
Oo.
Ate ganda.
Ah.
Just one word.
Ah, sinusuklian tayo ng tawa, okay. Ito, ikaw ate, sino po napupusuan mo dito?
Okay lang.
Mayor ng Maynila. Anim maglalaban-laban.
Ate ganda. Just one word lang ate.
Ah.
Si Isko.
Isko, thank you po ate.
Isko, okay. Okay, okay.
Ayan, pero buti pa si ate, talagang ano, Isko pa rin.
Ate, sino po napupusuan mo? Isko! Okay.
Ayan.
Okay, dito tayo bro.
Ayan.
Ito po, kakaiba talaga itong vlog namin ni La Suerte TV at saka ni RODELTV.
Bye-bye natin itong Baseco Public Market.
Ito po, si La Suerte TV po, saka si RODELTV TV, ano.
Opo.
Ayan po, pakisearch lang po sa...
Ayan po yung mga sikat na vlogger. Ito yung...
Ito si Kuya. Kuya, mawalang galang na po.
Tawa si ate.
Kalye survey lamang. Mayor ng Maynila, ani maglalaban-laban.
Baka may baka may pagkakatiwalaan kayo dyan.
Sino po yung napupusuan? Ah, hindi ka po dito. Ate, ate, mawalang galang na po.
Salamat po kaya. Ate ganda, baka naman.
Sino po ang napupusuan mo, Mayor ng Maynila? Sino po?
Wala pa.
Ah, okay.
Pangalan, ano pangalan yan?
Pangalan ate. Isko Moreno.
Isko Moreno, thank you po.
Okay.
Kinakount kasi ko yun ate.
Ate, maganda. Mayor po ng Maynila, sinong napupusuan?
Si Isko Moreno.
Isko Moreno.
Isko Moreno, ate.
Ate, ganda. Isko pa rin.
Oh, sige. Lusubin natin. Tumingin kasi sa atin eh.
Ayan, sige. Oh.
Ate, walang galang na po ah.
Baka tumingin, lusubin mo na kagad.
Mawalang galang na po. Kalye survey lang po dito sa wet market ng ano, Baseco Market. Sino po yan? Sabihin niyo po para sa score namin.
Sino pa ate? Sino kayo?
Isko. Sino po? Isko.
Isko.
Ikaw ate.
Pangalan ate.
At Isko.
Isko rin.
Manalo matalo, Isko pa rin.
Oo.
Isko pa rin.
Ate, ate naka-blue. Sino po? Mayor ng Maynila. Isko.
Isko pa rin.
Oh, ito si ating ano. Ate, kahit po naghihimay ng bangos.
Ate, paglambing lang ate.
Mayor po ng Maynila. Sino po? Sino po?
Sabihin mo na, wag lang kaya.
Okay na.
Ah, ikaw ate, ate, ate.
Ate, ganda. Isko pa rin.
Isko, okay.
Ayan na, bro.
Ate, simple lang po yung sagot ninyo, no?
Ang dami na nila.
Pero, sige po, silipin niyo po yung ano, yung video nyo kasi makakasama na kayo sa video namin, ha?
Doon sa ano, doon sa kabila, yung mag-asawa ron. Punta natin.
Ate, oh.
Ito po nakikita nyo po ay ang wet market.
Opo, po, makikita po kayo.
Tara bro, doon sa kabila.
Talagang kita po ang ano, okay. Okay. Thank you, thank you, thank you.
Appreciated po sa time nyo sa amin ha. Kayo po yung lubos na nagpapasalamat.
Ate, mawalang galang na po, mayor po ng Maynila. Sino ang napupusuan nyo?
Ate, palambing lang.
Kanino nyo ipagkakatiwala ang boto nyo?
Palambing lang po.
Anim yan, anim.
Sino?
Bakit kailangan pang ganun?
Kalye survey po, kalye.
Yung yung kaya survey lang. Tumakbo ka na lang.
Nagkakalye survey kami. Sino po, sino?
Basta pa bang?
Ay, hindi ka pa naman butante. Si nanay butante na, oh. Ang labo na mata.
Sino po dyan?
Teka lang po, pahiram ko yung salamin ko sa iyo.
Ayan. At kayo po ate.
Oh, para makita mo. 250 ang grade niya. Dali. Ay, nakita niyo ha?
Ate, kayo dyan.
Oo, oo.
Sino kayo? Sigaw nyo lang, okay na.
Hindi pa rin makita yan ate.
Sino? Ate.
Oo.
Baka naman. Ah, ayaw, ayaw na.
Raymond Bagatsing, yung artista. Ay, ang gusto niya artista, karatista.
Oh. Oh, artista.
Oo, thank you, thank you, ate.
Ayan sila kuya, sila ate dito.
Okay. Kuya, natanong na ba kayo?
Ayan.
Ate, hindi pa.
Ate.
Mayor po ng Maynila.
Palabig lang ate ng lima segundo.
Sino po? Is, sino yan? Oo.
ISKO, thank you po ate.
Oo. Kayong dalawa po.
Buti pa si ate.
Mayor ng Maynila.
Ate, lam- ISKO.
Kalye survey lang po ito.
ISKO kayo ate?
Ate, kalye survey.
Kayo po kuya.
Mayor ng Maynila.
ISKO pa rin. Salamat po. Ate, kayo po. Pangalan?
Ah, hindi, hindi pa, hindi pa, hindi pa daw niya alam.
Oh, di niya alam. Loyal talaga sila ate rito sa ISKO.
Loyal. Sige, bumalik tayo dito, bro.
Oh.
Tapos, balik tayo doon.
Oh, sige.
Malakas ang sound dyan, bro, eh.
Oh, liyari na mo. Sa next time bro, magdala tayong buta rito.
Macaroni.
Mayor po ng Maynila.
Ate ganda.
ISKO, ikaw ate.
ISKO. ISKO pa rin?
Sino po, sino?
ISKO.
Ang lupit ni Yorme. Ikaw. ISKO pa rin.
ISKO pa rin.
Kayo ate. Hindi kayo bumoboto dito. Ikaw, bro. Bro.
90 ang kilo.
Wala hindi ka naboto.
Wala.
Kuya, Mayor ng Maynila.
Kaya, baka naman.
Isko po, ISKO.
Sila.
ISKO, ISKO.
ISKO.
Kayo ate. ISKO. Kuya, kuya.
ISKO pa rin.
ISKO.
ISKO pa rin.
Ate.
ISKO pa rin.
ISKO. Okay, thank you po. Thank you very much.
Salamat po ha, sa time ha. Appreciated po.
Mayor ng Maynila. Isko. ISKO.
ISKO.
Okay. Okay, okay. Ate, Mayor ng Maynila. Ate. Eh, sino po?
Kayo po, sino?
<laughs> ISKO talaga.
Sino pangalan? ISKO. Kayo po, ISKO rin kayo? Kayo po. ISKO pa rin. Ang daming ISKO.
ISKO. Bro, ISKO daw, ISKO.
ISKO ka rin kuya, ISKO.
Ate. Ate.
Ah, ISKO.
Mayor ng Maynila. ISKO.
ISKO. Ah, dito sa palengke ng Baseco, wala pong ibang alam na pangalan, puro ISKO.
Ate, kuya, mawalang galang na po. Verzosa, ikaw ate, ate.
Ah, ayan, Verzosa pala.
Sino po? Verzosa.
Verzosa rin.
Verzosa, sino po?
O sino nakaupo?
Kung sino nakaupo, si Hani yun. Ate, sino po?
Ate ganda, drive. Ah, busy pa si ate.
Bro, dito tayo.
Oo.
Hello mga ate, Mayor po ng Maynila, sino napupusuan?
Ate, baka naman, lambing lang. Ah, wala si ate. La lambing lang ate, lambing.
Mayor po ng Maynila. Lambing lang po ito, lambing lang. Kalye Survey.
Ah. ISKO pa rin.
ISKO pa rin.
Kayo kuya.
Si Kuya, si, si Kuya. ISKO.
ISKO pa rin. Ah, talagang ISKO.
ISKO.
Ate po.
Kayo po.
Ah. Thank you po.
Mayor po ng Maynila, sinong napupusuan?
ISKO pa rin si ate.
ISKO, ikaw ate.
ISKO.
<laughs> Sulyap lang po, sulyap lang. Mga 5 seconds lang.
Boston Celtics.
Kuyang naka-green, Boston Celtics. Wala pa, wala pa, wala pa.
Ah, wala si kuya. Ay, hindi. Naikutan natin si Boston Celtics. Ito asawa niya eh.
Walang galang na po. Mayor po ng Maynila. Ate, kalye survey lang po.
Ate, palambing lang.
ISKO, ikaw kuya.
ISKO.
ISKO rin. Okay, maraming salamat po, maraming salamat.
ISKO rin si ate, si kuya. Appreciated po, kuya, ay, ate.
Okay na bro.
Ay, dito, hindi pa dito natatanong. Mayor po na. Hindi po, hindi pa, hindi pa natatanong. Mayor po ng Maynila.
Kasi paano isko ang taga taga Baseco eh.
Sino po kayo?
Ayan, yan, yan, yan.
Taga Baseco, taga Baseco, isko daw yan, isko.
Sino po?
Isko, ikaw kuya.
Isko.
Isko.
Isko, kayo ate.
Ito, si ate maganda. Isko.
Isko pa rin, tatlo.
Okay.
Sabi naman ng iba, kung sino daw may pera.
Assalamualaikum, ate. Mayor ng Maynila.
Ah.
Isko.
Isko rin kayo ate. Ayan. Ate, isko ka rin, di ba? Isko. Ah, thank you po. O sino raw may pera?
Tapos na ba kayo natanong na kayo?
O yung mga kandidato, kung sino may pera dyan, bigyan nyo na ito para mabuto na kayo.
Isko, Isko, kuya. Kuya.
Kuya. Sino isko? Doon bro.
Five seconds na ko, Mayor ng Maynila.
Just one word.
Mayor po na, Mayor po ng Maynila, Kalye Survey.
Just one word.
Sino po, sino po? Sino?
Ano pangalan po? Ano, ano pangalan?
Mayor ng Maynila, Mayor.
Ano pangalan?
Okay, Mayor ng Maynila.
Isko. Isko Moreno.
Okay, ikaw kuya, kuya, kuya. Isko, Isko.
Isko, kayo kuya.
Ate.
Isko, ang dami na. Ah, tapos na.
Tapos na. Kayo, Mayor ng Maynila.
Ate Ganda. Ate Ganda, baka naman. Lambing lang.
Mayor ng Maynila. Sino?
Sino dyan?
Sam Verzosa, ikaw.
Sam Verzosa. Ikaw ganda. Ano pangalan?
S- Ah, si Hani. Si Hani.
Hani.
Ikaw, kuya.
Ba, Hani.
Isko. Isko.
Isko, si Kuya. One word lang, Kuya. Just one word. Sino dyan? Banggitin mo lang. Sino dyan? Ah, wala. Wala si Kuya. Ayaw.
Maynila.
Ate, palambing lang ate.
Ah, ito po. Ah, okay, Isko, Isko.
Isko. Ayan, madiin, Isko.
Okay, thank, thank you, thank you, thank you.
Thank you po, ate.
Ate, Kalye Survey, Mayor ng Maynila. Ani maglalaban-laban.
Sino po? Ayan, si Isko.
Ate, ay kuya.
Kaya, paka- lambing lang. Wala pa.
Wala pa, wala pa, hindi pa, hindi pa. Ate, Mayor ng Maynila, sino? Ate, dito tayo.
Ayaw.
Mayor po ng Maynila, palambing na po.
Dito, dito.
God first. Okay.
Sino po pangalan?
Ikaw, kuya.
Sino pa ang pangalan nun? Pa Isko.
Isko, ikaw, ikaw.
Pa kuya.
Hindi botante.
Hindi importante.
Okay, thank you.
Okay, thank you po ate. Appreciate.
Ito, dito natin dito, mga Brusko. Okay po, palambing lang po. Mayor ng Maynila, sinong napupusuan?
Ayan. Isko.
Isko, Isko, Isko.
Isko pa rin.
Dito, dito, dito.
Isko.
Isko, Isko.
Isko.
Okay, welcome po sa RODELTV, saka sa La Suerte TV, ano po?
Las Swerte TV. Kayo ko yan.
Baka may sticker ka pa, bro?
Isko.
Oo.
Kayo, Isko kayo dyan? Isko.
Ubus na ako, bro. Ubus na. Bigyan mo, bigyan mo sila, bigyan mo. Ubus na ako. <laughs> Sticker. Okay. Thank you po, thank you, thank you. Ayan po.
Sige po.
Okay, thank you, thank you.
Teka, baka meron pa dito.
Sa, sa vlog namin ngayon. Mayor po ng Maynila.
Ito po, ito po. Pa, na salamat po. Appreciated po ha. Time.
Bro, ito, ito. Isko, grabe naman.
Isko. Kayo po.
Ah, thank you po.
Isko pa rin. Kayo po. Maganda. Isko pa rin. Lahat ng maganda, Isko.
Isko pa rin. Kayo po ate. Wala si ate.
Kuya, kuya. Mayor Isko Moreno.
Isko pa rin.
Kuya, kuya. Mayor ng Maynila.
Kayo po, kuya. Isko pa rin.
Bro, ma-
Ate, kayo po. Wala pa si ate. Ate kayo, ano, sinong mayor nyo? SB, kayo po. Ay, hindi bumoboto.
bro, ang lakas ng music.
Kayo po, kuya, sino?
Isko.
Isko! Ayan na, dito, labas tayo bro. Baka copyright na ang ating YouTube channel.
Walang galang na, walang galang na kalye survey.
Takbo!
Mayor po ng Maynila.
Ayan.
Tayo dyan.
Isko Moreno. Kuya, anim maglalaban-laban.
Sino po?
Anim, anim.
Sino po dyan, kuya?
Anim maglalaban-laban. Noto ko. Ano, no, no talk, no talk.
Notok, notok si kuya.
Ikaw, kuya. Sino po?
Sino po?
Sabihin niyo po para sa score namin.
Isko, Rick.
Isko.
Isko.
Ikaw, ate. SB.
SB.
Okay.
Ayan na.
Oo.
Umuulan na.
Umuulan na, aabutin kami ng malakas na ulan. Kuya, mawalang galang na. Mayor po ng Maynila, sino napupusuan mo?
Ay, kuya.
Diyan namin malalaman pag bumuto na.
Okay.
Mabubuto na lang, kuya.
Thank you, kuya. Thank you, thank you.
Ito si kuya. Kuya, palambing naman, kuya. Five seconds lang.
Five seconds lang, kuya. Mayor ng Maynila, sino napupusuan mo, kuya?
Just one word. Ayan.
Ito, pili ka, anim.
Isko daw eh, isko eh.
Isko.
Okay, Isko. Ito si kuya, Mayor ng Maynila.
Kuya, sino dyan? Isko pa rin.
Isko, okay.
O dito bro, di pa tayo rito, di ba?
Oo. Ito na, bro.
O, wala na dyan?
Ah.
Tapos na ba tayo rito?
oh, hindi, pero dadalawa lang.
Tapos na yan? Okay. Okay, diretso tayo dyan.
Ito si Ate may karga. Sino? Mayor ng Maynila.
Ate, sino dyan? Pili ka lang. Isko pa rin.
Oh, Isko Moreno.
Thank you po.
Tapos na, kuya?
Tapos yan.
Okay, tapos.
Kayo kaya?
Okay, thank you, thank you.
Appreciate sa time ha.
Ate, ate, mayor ng Maynila. Sino napupusuan? Ayaw mo.
Ayaw ni ate.
Okay. Ate, mayor po ng Maynila. Sino napupusuan mo?
Ayaw din ni ate.
Ayaw din ni ate.
Kuya.
Mayor ng Maynila, sino po napupusuan?
Kuya.
Ayaw din ni ate.
Ayaw.
Okay.
Ayan.
Palagay ko, bro.
Palagay ko po ay talagang ito na siguro.
Ay, ah, ah, kaya po mga kaibigan, mga viewers, ano, medyo aabutin na po kami ng ulan dahil ah,
Pansamantala po, dahil ah, parang nagbabadya na po si San Pedro Paulanin na naman dito sa Baseco Compound.
ah, so tatapusin na po namin dito
Pansamantala, tinitultulokan na po namin itong pagkandak ng Kalye Survey sa pagkamayor dito sa Baseco Compound.
sa Baseco Public Market.
Harap po ng public market at public market pinasok na po namin ni RODELTV.
Sa ating
At ang nakikita niyo po, ito pong mga nagtitinda rito. Ayan. Ito po ang sitwasyon dito.
uh, thank you po. God bless you more. And pakita ko po muli yung sitwasyon dito sa Baseco Market.
At ang nakikita niyo naman po siguro sa monitor, no?
Ano? Ayan po siya.
Ang mga score. Ayan, tinan mo. Oh, sino lamang dyan? Ayan, napakarami niyan. Salamat po. Appreciated po. At nagpapasalamat po kami sa patuloy niyo pagsuporta sa aming channel. Salamat. Ayan, siguro po napakinggan niyo naman po ang aming pag-ikot dito sa wet market ng Baseco Market ano po at atong mga kaharap talagang ginalugad namin po ni ang aking kaibigan si Royal TV at napakinggan niyo naman po ayan sa Monitor po ang score. At bro, pasok!
Okay mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon, kagaya ng sinabi ng aking kaibigan na sila Dr. TV, talagang pinasok namin dito sa aming Rapido Kalye Survey, ano, uncut yung ah, Baseco Public Market at ah, yung tindahan po ng mga isda, tindahan ng karne, gulay, lahat po pinasok namin at makita nyo naman po sa monitor na aking kaibigan na sa Las Swerte TV, yung score po ano, and ako po nagsasabi, medyo lamado naman po ang dating mayor, Isko Moreno.
Yes, bro. Yan. Ayan, tama ka bro.
At siyempre, meron din naman humahabol ng mga ibang kalaban niya sa politika.
Oo.
And pangalawa po, maraming maraming salamat sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Thank you, thank you.
Appreciated po sa mga patuloy na pag-support sa aming mga channel po, RODELTV at Sir TV. Appreciated. Thank you po.